Good morning, friendship. How are you today? Today is Wednesday. Happy Wednesday, everyone. Yan. Ito yung recipe namin lunch. For lunch. Sinigang shrimp. Wow, first time nga magsigang ng shrimp. Kaya video agad for remembrance. Mag-isa mi og panakot. Bawang, luya, sibuyas.
What's up, little people?
Lang people. Karon ilunod na nato ang uwang. Kinahanglan gyud nga gisahon ang uwang para sigurado nga lutong-luto siya ug lami man pud siya pag nagisa siya.
Kuan ko na siya. Kanang tawag nila baluno. Pero mo daw na pinakalasa.
Ha? Unsa ni siya nga uwang luno?
Luno.
Luno? Mo ni siyang luno, no? Yan, lami kaayo siya.
Lasa pinang
Paluto na ang among uwang. Yan, pagkalami gyud sa uwang. Abi ninyo, mga friendship, uwang is my favorite gyud. Paborito gyud nako ang uwang. Kung karon kay nagluto mig uwang, wow na wow, napa-wow na wow gyud ko ah. Thank you gyud kaayo sa among recipe for today. Yan, gilunuran na namo og tubig kay nagpula-pula naman yung uwang, so ibig sabihin is luto na siya. So pwede na siya lunuran og tubig. Dagdagan og tubig kay sinigang man among recipe ani. Sinigang na uwang. Takloban sa nato for 5 minutes. Palutoon sa gyud nato og tarong ang atong uwang. Oh, look, yummy na among sinigang. Giuna nato ang paglunod sa stock sa ato ang stock sa tangkong kay para dugay man gud na siya malata. So mao na nga una siya gilunod. Yan, nagtimpla na mi og asin, then bitsin. Wala may bitsin, naa tay bitsin, ay naa man. Yan, unahon namo ang among sinigang Knorr. Knorr sinigang. Para mas lalong masarap yung sinigang na uwang namin.
Haluin sa nato para ma-mix ang atong gitimpla sa atong sabaw. Yan, yan, itsura pa lang, lami na kaayo. <laughs> Paborito gyud nako ni nga recipe, uwang. Yan, magtimpla na tag Magic Sarap. Taraw nato para mo dissolve ang atong asin, panakot, uban pa. Ilunod na nato ang atong dahon sa kangkong, tangkong. Ayan. Lami na kaayo ani oy. Di ay cleaners karon. <laughs> Siya si Abelio. Kauban na ako sa cleaners. Napa si Mendoza to apa oh. To nakimarites pa si Mendoza oh yan. <laughs> Kay magugas mo daw siya plato niya. <laughs> Nakimarites pa sa among kauban diri.
Marites pa, marites.
Yan. Ako na lang na baby. Yan. Yee! Sabi ko sa inyo kanina.
Ilaw palagi ang
Tatlo kami nga nag-cleaners namin ngayon.
Yes, sarap ulam namin.
Kami ang tagaluto ngayon.
Ah, hipon.
Oh.
Si Hipon Bodol. Nandito sa kaldero.
<laughs> Ayan, kami may tagaluto ngayon nga adlaw. Cleaners at tagaluto. Okay, ready to serve na yung ano namin.
Sarap, Sarap, sarap.
Recipe for today. Yan, ready to serve na yan.
Hagbong. <laughs> Sarap, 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 sarap.
Okay, that's all. Bye muna. I love you. God bless us.